Hi mga Baks! Quick video muna tayo today. So ayan, pagising namin, sobrang kapal ng snow kasi umulan ng snow overnight. And then dito, kailangan naming palahin siya three times a day kung sobrang haba or whole day nag-snow. So bali yan, may kakapalan na talaga yung snow, isang buong gabi lang yan. And then kapag nagtuloy-tuloy ang snow mamaya, right after two to three hours, kailangan ulit namin magpala. So bakit ba kailangan namin tanggalin iyan? Kasi nga, unang-una kapag nagtunaw, magiging delikado siya kasi magba-black eye. So yung black eye, sobrang dulas niya at need mo maglagay ng parang spike sa sapatos mo. So para maiwasan yan at mayroon din namang lakaran yung mga tao, so ayan, pinapala na namin, tinatanggal na namin yung mga snow at nilalagay namin sa gilid. So basically, hindi naman namin kayang palahin ang buong paligid. So need lang namin maglagay or magpala sa mga dadaanan ng mga tao. And then itatabi lang namin dun sa gilid. And ito pa lang yung snow talaga na na-experience ko at hindi ko pa na-experience yung sobrang kapal talaga. And thankfully at hindi pa. Pero sabi nga nila, umaabot daw ng negative forty dito. Ang pinakamalamig na temperature na naranasan ko is negative thirty-six. Gano'ng kalamig yun? Sobrang lamig mga B. So medyo mahirap kasi hindi ka talaga tatagal sa labas kahit na layering na yung suot mo. So pakapalan talaga ng suot, especially pag winter. So ayan, makikita nyo, yung buong paligid namin ngayon is puting-puti. Nakakatuwa lang tignan at syempre masarap mag-video-video kasi nga wala naman tayong snow sa Pilipinas. So ayan, ini-enjoy ko na lang talaga pero ginaw na ginaw na ako. So yung temperature niyan is negative fourteen pa lang, unlike last time nga na negative thirty-six. Yun talaga, sobrang nahirapan na akong magpala ng matagal sa labas kasi sobrang lamig nga. So ayan, um, if within this week magi-snow, so wala kaming choice kundi gawin yan araw-araw hanggang sa matapos yung winter. Pero so far naman is medyo delayed nga yung pag-snow dito. Kaya ayan, ini-enjoy lang kasi nga first time ko lang din naman makaranas ng snow. Pero okay na ako na naranasan ko. Kung tatagal pa, medyo hirap talaga. So sa mga nagsasabi na pinagpala kami dito sa Canada, yes po, totoo naman yan. Pagpapalain po talaga kayo, lalo na pag winter. Kasi talagang no choice ka kundi magpala, kung hindi madudulas ka. So iwas disgrasya na rin.
So ayan, um, hanggang dito na lang yung voice over ko. Papakita ko na lang sa inyo yung tanawin kasi nakakatuwa. Balot na balot at puting-puti ang buong paligid. Thank you so much and then see you ulit sa next vlog. Bye!